Today, I will go to my sound check rehearsal. And I will go with Derek. I need him to watch me. Derek! Stupid cat. Derek! Ready ka na ba sa... Nasaan ka?
Nandito!
Ready ka na ba sa ako sa ano ko? Sound check ko?
Anong sound check? Hindi sound check to. Ano pa lang to? Rehearsal pa lang. Dance steps.
No?
Dance steps.
Dance step?
Yes.
Ay, witit daw sasama. Cancel mo.
Sasayaw ka.
Ha?
Sasayaw ka. Habang kumakanta, sasayaw ka.
Ay, witit. Ayoko.
Ay, ay, teka lang. May sasabihin ako sa'yo. Saan pupunta? Ano ayaw mo? Malak... Doble T F, doble T F.
Pera? You know, I love pera.
Oo, kaya tara, tara, gusto mo.
Okay, let's go. Sumama ka. Kailangan ko na mas tanga sumayaw sa akin para hindi ako mukhang bobo. Direk, na-update mo na ba sila?
Hmm. Oo, sabi ko ano.
Natanga ko sumayaw.
Ay. <laughs> Hindi pa. Na-update ko na late tayo kasi...
Alam mo, kundi dahil sa pera, hindi ako pupunta dyan.
Ah, talaga ba?
Ay, hindi ako ano, hindi ako magaling mag-dance. Diyos ko, hindi ako nagda-dance.
Ano pa ako?
Oh, magaling ka tigyawatin.
<laughs>
Kaya kailangan kitang kasama kasi unang-una, tanga ko sumayaw.
Ah, oo.
Para maging magmukha ako magaling, kailangan ko ng isa pang mas tanga pa sa akin sumayaw. And it's you! Congratulations! Oh my God, Mia! He is disgusting. I am now here in my rehearsal <laughs> for the pera. So, you know, I am trying to look nice for everyone. Mukha akong plastic dito, kakatawa at kakangiti. Because I am plastic. And I am here for the pera. Because, you know, social climber ako, kaya kailangan ko mapanindigan yung pagiging social climber ko. <laughs> They are now introducing me to the ASAP dancers. And I'm looking for the boys. Look at him, holding my hand. Oh, he looks so cute.
Uh, update ko lang kayo. Bobo ko sumayaw, ah. Baka mainis kayo sa akin.
<laughs> Oo.
<laughs> Mahaba yung pasensya. Buti na lang. Kasi di, tanga talaga ako dito. Hindi na ako ano...
Hindi halata, di ba?
Hindi, kala nyo lang.
Siyempre, nag-dress lang ako ng pang malakasan na. Ano, magmukha, magmukha man lang matalino sa sayaw. Pero <laughs> hindi talaga kaya. Sabi ko, hala, magda-dance.
I need to remind them. Naku, pinakamahirap nila tuturuan sumayaw. <laughs> Good luck, dancers. Hindi ko na alam yung mga sinasabi nila, pero ang totoo, nakatingin ako sa mga lalaki.
Okay, ano ba yung gusto mong suotin? Kasi ikaw yung gumawa, kayo yung gumawa ng kanta. Ano yung mas, hindi, ikaw na lang. Para may magawa ka din.
Di, si, si ate yun. <laughs> Hindi ako yun.
Ah, Hindi ko rin alam.
Gusto mo ba yung mga pangmalakasan, yung fur, fur?
Nung tinanong nila ako dito kung ano gusto kong isuot, dito ko napatunayan na wala pala talaga akong kwenta dahil wala akong maisuggest. <laughs> Mi amor, wala akong kwenta. <laughs> Amazing, isn't it? <laughs>
Naiiyak ako.
Pero mo, di pa nila nakita yung galaw ko. <laughs> Partida.
Oo. Tangina, di ko alam kung ano lang alam ko pag masaya ako.
Ano pa ako?
<laughs> Alam mo, nagdamit lang ako ng ganito. Parang mukha ako matalino sumayaw. Pero sa totoo lang, mali pala to.
Yes! <laughs>
Pang yoga pala to. <laughs> Check ko dun sa pangalan. Pang yoga pala siya. Puta. Akala ko pang dance. Ganun pala yung pang dance.
Oo. Mga, mga ganyan pang exercise yan, pang Zumba dance yan.
Pang exercise, oo.
<laughs> Pang Zumba.
Pang ganun siya.
Pang Zumba yan, pare, pang alas siyete.
Bad trip. Matalino pa kasi.
<laughs>
Pwede na may maintain yung pagiging hip-hop. Puta.
O, sample nga, sample nga, sayo nga, sayo nga, sayo nga.
Ha?
Lahat ay sumay. <laughs>
Ano body measurement mo ulit?
thirty-two C, twenty-three, to thirty-six. Ay, oh, tama, thirty-six. Oh, sexy. Sexy ba? Ay, hindi naman masyado. Grabe ka naman. Sexy naman ba? Parang di naman. Ala, hindi naman yun.
Nasa harap ako, wala.
Nahihiya ako. Ala, ayoko pa naman yun.
Yung mga ayaw niya, yung mga ayaw ko gagawin at gagawin.
Ayaw niya, ayaw niya. Tumalon, ano ito, gagawin ko na. Ay, gagi, kapag nag-perform tayo,
Ano ka ba? Map? Map ka ba? Map ka ba? Map ka ba? Linisin natin.
corny talaga. Ayoko yung mga corny. Diba? Kanya-kanyang baraha. Kaya na, pag nakalimutan ko yung steps ko, gulong talaga ako. Bahala ka pa basta ano. Bawal na bawal, oh! Diba, bawal pa rin, oh! Woo! Tinititigan mo, eh. Tinititigan. Ilapag. Gusto ko yung gumagano yung steps. Ilapag ang kanya-kanyang baraha.
Pagkatapos namin magharutan ni Derek, kailangan ko na magtrabaho para kumita ng maraming pera. <laughs> They are now teaching me how to dance. As you can see, kung gaano katigas yung ulo ko, gano'n din katigas yung katawan ko. <laughs> But you know, I have to do this. Alam ko, umiinit na yung mga ulo ng dancer sa akin. Huwag kayo mag-alala. Umiinit din yung ulo ko sa sarili ko because I don't know what I'm doing here. At pagkatapos ng maraming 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 rehearsal maghapon, look at Direk! Oh my God! Direk! What are you doing? You're making me blush.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Ano naiyak ka?
Nakakaya.
Ano si Direk, galing siya mo.
Wala yan ba yung mga kasama niya? Sabi niya, wala ba yung mga kasama niya? Parang ano?
Naiyak.
Parang nagbubudots.
Naiyak.
Akala ko hip-hop, budots.
At pagkatapos na maghapon, look at me, mi amor. I already learned how to dance. Ginawa ko lahat ng makakaya ko para lang makasayaw ako na maayos at mapaalog ang aking hinaharap. <laughs> Now look at me, representing the social climber of social media.
Oh my God, mi amor, I'm so tired. Naku, kailangan ko na magpaalam sa mga lalaki. I mean, sa mga ASAP dancers. <laughs>
ASAP dancers, no? Tapos tinuruan nila bobo. <laughs> Tinuruan nila bobo lang.
Ah, oo.
Sabi niya, hindi naman po pag alis ko. Ang tanga nga nagsumayaw, no?
One, two, three. Isa pa.
Ano? Thank you. Jay, tingnan mo ang pag mga dancer. Pag mga dancer pala, ang kikinis ng mukha.
Ah, oo.
Ano? Tingnan mo ang kikinis nila, no? Sana all.
Oo nga. Oo nga, makinis nga.
Sana all makikinis. Ay, children's party. Ay, thank you po. Thank you. Hindi mo ako pinagbuksan.
Okay lang yan.
Hala, gusto ko makiblow doon. <laughs> Galing nila sumayaw. Tapos ako lang yung tinuruan nila.
Ay, sorry, sorry.
Nagmukha akong bobo lalo. Buti na lang, buti na lang sumayaw si J J.
Hindi. <laughs> Oo.
Nagmukha akong magaling sumayaw nung doon sumali siya.
Nung tumabi ako.
Ang galing mo.
Pero tingin,
Ang galing mo, pinagmukha mo akong matalino sa pagsasayaw.
pero tingin, pero tingin ko, ino-okay ka lang nila eh. Pero sabi nila, hindi, sabi mo.
Oo, sabi nila, hindi, ang galing po, hindi, ang galing niyo nga po sumayaw eh.
<laughs> Eh, pag ngayon umalis na.
Sabi, pag umalis na, hmm, bobo na, no?
<laughs> Tanga nun, no?
<laughs> Ang tagal na sumayaw, ang simple lang ng steps, di pa nasundan.
<laughs> Nung nang papagpagpag lang na ano.
<laughs> Pero natanggap ko yon. Bobo ko sumayaw talaga.
Ah, oo.
Pero pipilitin natin. Kaya nga nagdamit ako ng ganito, kita yung suselya ko, para dito na lang mag-focus ng lahat.
Yes! Tama yan, tama yan.
Ayan na, tapos na yung rehearsal and we will go home.
Yeah!
Grabe, para sa pera, sasayaw tayo.
<laughs>
Alam mo naman ako, konting pihit lang ng pera, gagalaw ako.
Tama yun, tama yun.
Pera is everything.
Alam, alam niyo naman to.
Baho!
Ha? <laughs> Sige na. Pa!